Welcome to my channel. Ito ako, naggawa ng video uli yung pagpa-check up ko ng aking paa. Tapos, yun nga, madali ko siyang natagpuan. At napakabait naman ng doktor na nagtingin sa akin. So, ayun, syempre, ano tayo, diet tayo, diet. Kaya-kaya ang diet. Ayan, si Thelmz Mix Channel. <laughs> I-share ko lang sa inyo yung aking part 1 nung pagpa-check up sa Tsim Sha Tsui sa Healing Medical Centre. Yun nga, napakabait ng doktor doon. So, yung mga gustong pumunta sa Tsim Sha Tsui, Middle Road, number 26. Ayan. Pwede niyong puntahan, madali lang siyang puntahan. Tapos, kayang-kaya ang reseta. Kayang-kaya ang bayad nating mga domestic helper dito sa Hong Kong yan. So, sa Tsim Sha Tsui, napakaganda ng lugar, napakalinis. Tapos, madaling hanapin. So, ilalagay ko na lang dyan sa aking video kung saan siya matatagpuan. So, through MTR from Lohas Park. Ayun, from Lohas Park to Tsim Sha Tsui, Middle Road. Makikita nyo agad yung number 26 na building. At doon mo matatagpuan yung <clears throat> clinic ng Healing Medical Centre. So, sige po yung mga gustong pumunta. At tapos na ako magpa-doktor, kaya pauwi na. Ayan, nag-ano ako ng bus. Nung papunta ako, nag-take ako ng MTR. Yan, MTR ako. Kasi galing ako Lampin, namalengke, dumiretso na doon. Tapos ngayon naman pauwi na ako, nagbus na ako para dire-diretso lang yung sakay niya. Diretso dito sa amin mismo sa baba ng Lohas Park. So, bantayan nyo, ayan, samahan nyo ko sa aking video. Ayan, nagkaroon ulit ako ng content para sa aking premiere. Thank you, and please watch until the end. Huwag kayong magsasawa sa aking content. Ayan, Thelmz Mix Channel, please subscribe. Bye! Ayan, hindi pala bye-bye. Tara na, samahan nyo na ako. Dito lahat yan sa Tsim Sha Tsui. Tsim Sha Tsui. Ayan, Seiko watch. Yan ang shop ng Seiko.
Dito naman Longines. Wow. Longines watch. Ang mamahaling mga relo. Papunta na ako dun sa bus terminal. Pasakay na pa uwi. Ito naman yung mga Rolex. Wow. Rolex. Ang mamahaling mga relo. Ayan. Yung mga gustong bumili ng Rolex, dito lang yan sa Tsim Sha Tsui. Ayan, ayan, ayan ang mga Rolex nila. Ilang daan libo kaya yan? Tingin tayo dito sa 7-Eleven. Wala nang laman yung aking ano. Wala nang laman yung octopus ko. Grabe yung mga relo na yan. Ito ang cute niya, oh, Rado. Magkano? 200, 200, ano? Magkano ba yan? 15,200. May 200, 1,000, ganon. Ganon ang price. Ganon ang price, 200,000. Ganon ang price. Ito, 7,600. Medyo mura. 104. Oh my gosh! Ito cute pa naman siya. Ito. Grabe kamahal niya.
Ano pa pwede mabili ko dito? Para mabuo ko yung aking video.
幫你較到最底，今個星期嘅電視推介有小西手造水滴大能量或純米吟釀新處裝酒720毫升，79至85蚊。
Ano
雜果仁腰果果乾果仁99蚊兩件。朝日啤酒大罐裝四罐裝38蚊。朝日朱古力極好罐裝啤酒六罐裝79蚊。
Ano pang pwede kong bilhin?
除咗電視推介，我哋仲有其他優惠。樂天60% 或72% 可可朱古力56克24蚊兩件。固力果各款家庭裝百力滋八包裝29蚊兩件。
Dito yan sa may sardinas sila, oh, in oil.
新 店各款 基鮮風味系列100至200克32 蚊。
Sardines in oil.
一榮各款帆立貝109蚊。軒尼詩 VSOP 膠粒700毫升555蚊。仲有多款至優價，快啲買晒佢哋啦！
Ito
優價嘅精選優惠，今個星期至你推介有柯華黃金裝四包裝15蚊，現達維力
Mm.
Ay, wala tayong mabili. So, ito lahat ang ano dito sa 360 naman siya. Wala tayong mabili. Saan na ako sumakay? Ayan, kung gusto niyo bumili ng mga gold, white gold, dito lang yan sa Tsim Sha Tsui. Ayan, ayan, ayan. Ay, mura naman siya. Kayang-kaya. 8,000. 8,000. May 3,000 something. So, ayan, kung gusto niyo bumili ng mga golds. Dito lahat yan sa Tsim Sha Tsui.
Wow! Papunta na tayo sa bus stop. Pauwi ng Lohas Park.